Hi guys, good morning. So, dito ako ngayon sa guest room. Nag-aano lang ako, ang tawag ba dito? I-organize ko lang yung mga napamili namin kahapon. Ito, ilalagay ko doon sa storage namin dun sa, ano, dyan sa closet, dito sa may guest room. So, ito pala yung nabili ko. Hindi ko na ipapakita lahat. Yung lang, yung covers na nabili ko for our room. So, dyan lang kayo. Ito yung nabili ko kahapon. King size siya. So, may pa-bag pa siya dito. Oops. Kasi lalabhan ko siya. Then, ilalagay ko siya today sa ano namin, sa bed namin. Oh. Ito siya. King size siya. May ano na, may, basta set na siya. Ano bang set to? 6 piece na siya lahat yung set dito. Ayan. So, yan, matatapon na siya. Ito, lalabhan natin ito ngayon. Naglalaba kasi ako, yung daming labahin. And then, ito yung cover din. Yung may, ito, yung garter. And ito yung pillowcase. Ay, matataas pala yung pillow. Wait. Ay, ang lalaki pala ng pillowcase. Ay. Pero okay lang. Merong maliliit din naman. Ay, malalaki din pala. Pero okay lang. Gawa natin ng paraan yun. So, apat na pillowcase. Binili ko nung ano, ano ba tawag? Nung namili ako ng mga gift, ito yung binili ko para sa sarili ko. <laughs> Para sa sarili ko. Ano ba? Saan ba i-touch? Di, mag-aano din ako, mag-haul mamaya-maya. Pero separate na yun. Ise-separate ko siya. Yung video na to. Tapos ito siya. Ang ganda ng kulay niya. Ito, lalabhan ko ata ito. Ay, may ano siya, may cover na din. Yung sa malalaki, i-cover ko siya dito. Ayun, bongga. Lalabhan natin yan. Then, hindi ko lang alam kung pwede ba tong labhan. Pero labhan natin ng isang beses. Tapos, i-air dry na lang natin. And ito kasi pleated. Pleated ba tawag dito? Yung hindi nagugusot yung sa ilalim ba? Sa ilalim nito. Diyan lang kayo. Bumili din ako ng ano na, ng lotion ko kahapon. Kami ni Rabang bumili. So, kunin lang natin itong plastic bag.
Ayan. Dito ko siya ilalagay. Ang daming laman. Mga kitchen stuff doon sa ilalim. Then dito, taas mga pagkain. Kusina. Ito ko na lang ilalagay yan. Ayan. Tapos ito dun sa ano, kwarto namin. Ayan. Tapos ito lang naman yung binili namin. Ipapakita ko na lang. <laughs> So, ayan. Nagbili kami ng Ensure for Rob. Then, tatlong sacks na rice. Tapos yung marami yung honey yung binili namin. Ay paggagamitin si Rob doon. Then, saan ko ba ito ilalagay? Ito nga, ipapadala ko din eh, pero dapat andyan yan.
Good, I put my alarm for 20 minutes and I'm gonna let everything simmer.
Good job, boo! Look at.
Wow, the streets are flooded.
He's the one who's cooking this one.
Thanks.
The kitchen is busy right now. And then, while this one is cooking, andun siya sa ano, couch muna.
Okay, let's look through this flooding situation over here. Mega
Kasi kanina pa kami gising. Tapos, pagising namin, wala pang kape.
That's because the tonneau cover is up, you cannot see outside from the rear view mirror, so that's a dedicated camera acting as your rear view mirror.
Nag-start na kaming mag-clean up sa bahay. Tapos, nag-start na din siyang magluto. Niluluto niya yung binili namin kahapon for bean soup, tsaka chili bean yung niluluto niya ngayon.
Yes.
Ito yung bean soup, ayan.
Oh, yeah.
And then, ito yung chili bean. Oh, yung mga nilabhan ko andun.
I know.
Higaan ni Ram. So, tutupiin ko yun mamaya.
That was pretty cool.
And then, ano pa bang gagawin ko?
I don't know.
Sinabi ko na bang mag-haul ako?
Well, look, the good thing is if you accidentally curb the rubber aero cover, it doesn't matter because you can replace it.
Mag-haul ako mamaya eh. Pero mamaya pa yun or bukas. Bukas babalik na ako sa work again.
Yeah.
Lalabhan ko yung
Car becomes roughly 5 times more useful.
mga ito. Yung mga bagong binili namin.
25.
So, ito yung unahin ko.
When are we gonna relax to watch a movie?
In a bit, let me just put this one in the washing machine, okay?
In this case, this bucket has been sealed. Now, there's no